Nagki-crave ka ng hopia pero wala kang oven? Pwes, gagawa tayo, guys. Ube halaya flavor. So, meron tayong hopia na ube flavor. So, mga ka-reels, meron na tayo ditong sweet purple yam o ang ube halaya. Then, binilog-bilog ko na. Then, ready na rin yung aking hopia dough. So, ang una nating gagawin, kumuha tayo ng maliit na dough. Then, form it to circle. Then, flatten it. Continue flatten with rolling pin. Yung ganyan, guys. Tapos, maglagay na tayo ng isang purple yam. Then, fold like this. Balutin natin yung halaya, guys. Mold it like this. And then, press. So, meron na tayong cute na ube hopia. So, tapos na natin ang first batch. Ihanda naman natin yung paglulutuan natin. Sa mainit na kawali, guys, isalansan natin ang ating nagawang hopia. So, pag nag-brown yung kabilaan, baliktad naman natin. So, meron na tayong nalutong hopia. So, this is it, guys. Isa na namang napakasimple at napakadaling gawin na tinapay ang ating nagawa ngayon at hindi problema kahit wala kang oven. Sa tingin ko, guys, hindi magtatagal sa amin to kasi maya't maya kumukuha ang aking asawa, nasasarapan. So this is it, guys. Thank you for always watching. Follow for more.